Hala, ano yan?
Asa?
Ano yan? Ano yan, di?
Ano yan?
Di, ano yan, di?
Tunay na po.
Hala, tunay yan, di?
Ito yan tunay. Tunay na.
Oh, di. Ano yan, ano yan? Ano yan?
Tunay.
<laughs> Ala, maliit. Mga ilang kilo, 50.
Ako doon.
Ala, 50-han. Katulad yan yung kuha ninyo ni Kuya.
Oh.
Yay, gamay. <laughs> Gamay, gamay.
Yan.
Yay. Yun guys, may lima na tayo dito guys. Oh, isang maliit, oh, isang tuna, isang tangigi, dalawang gulyasan. Dagdagan pa guys, oh.
Yan, ito.
Yay. Dagdagan pa guys. Yan, congratulations, no di. Congratulations, eh. Ulo, grand tangkad nandi. Halos kapareho na yan sa'yo, di.
Ito, hindi na mawala sa 40.
Oh. Hindi nawawala sa 40 yan. Gamay.
Thank you.
Gamay.
Ito, kuwang pa rin. Mga ano.